Hi guys! Tara samahan niyo ako magmerienda ng isa sa mga classic na merienda ng mga Pilipino. Dahil bukod sa masarap, napakamura, aakalain mo ba na wala pa silang isang buwan pero sold out sila everyday? Ito yung banana cue ni Kuya Bong na makikita nyo lang malapit sa may SM San Lazaro. And everyday daw sila open from 10 a.m. up to 5 p.m. Sobrang nakakatuwa nga yung display nila, talagang maglalaway ka at maiengganyo ka talagang bumili. Plus, makikita mo pang niluluto sa harapan mo kaya talagang matatakam ka. Nagulat nga ako nung sinabi nila na wala pa nga daw sila isang buwan dito. Pero grabe daw silang dagsain lalo na kapag kahapon. Inagahan ko na nga yung punta para siguradong walang pila at maabutan ko nagluluto sila. Dahil mabilis nga lang daw sila ma-sold out, minsan hindi pa sila umaabot sa closing time nila. Nakakatuwa nga rin panoorin si kuya na nagluluto ng turon. Actually, unang tingin ko nga sa kanya kamukha niya si Junieboy ng Team Payaman. Sobrang kamukha niya talaga pero siguro batang version lang. At guys, imagine para sa kaka-open lang ng tindahan, nakaka-amaze na nakaka 100 pieces agad sila ng turon sa isang araw. At pagdating naman daw sa banana cue, nakaka 300 pieces sila sa isang araw at yan daw yung pinakamahina pa nila. Then sa kamote cue naman nila, 20 kilos daw. Sa carioca, 20 kilos din. Sobrang panalo at ang gandang tingnan lang din kasi na ang dami-dami niya. Plus, for me, perfect pa yung pagkakaluto nila. Kaya sure ako kahit sino makakita nito talagang maglalaway ka talaga. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalan, i-try na natin.
Isang perfect na merienda na lahat ng Pilipino alam at gusto. Banana cue, turon, saka kamote cue. Napakamura lang. 25 pesos lang to, ang laki na. Saka maganda yung pagkakaluto nila. Ang dami asukal! Nakaka 300 pieces sila sa isang araw. Pinakamahina pa nila yun, ha. Ito naman yung turon nila, 20 pesos. Ganda rin ang pagkakaluto, tsaka laging bagong luto. Ito, actually mainit. Ang ganda, ang dami. Kaya ito yung pinili ko kasi maraming asukal. I'm sure nakaka-relate kayo, di ba? Masarap yung ganito yung maraming asukal. Init. Sa isang araw, nakaka 100 pieces sila nito. Bago pa lang sila, wala pa sila isang buwan. Ang maganda kasi dito, sa labas lang sila ng SM San Lazaro. So pagdating ng hapon, yung mga nagtatrabaho, yung malapit sa call center, dito dumadaan. Kaya malakas din yung benta nila kahit bago pa lang sila. Tsaka kasi sino may hindi gusto sa turon, banana cue, tsaka kamote cue, diba? Masarap na merienda, napakamura lang. Busog ka na.
Ito naman yung kamote Q nila. 25 pesos isang cup. Alam nyo ba, ang nabebenta nila sa isang araw, nakaka 20 kilos sila. Kaka-open lang nila, 3 weeks pa lang sila dito, wala pa sila isang buwan. Ito yung gusto kong luto dito eh. Ayan o. Maraming asukal, tsaka ganyan yung pagkakaluto niya. Kapit na kapit yung asukal. Sarap na merienda nito. Sarap. Sobrang solid sa daming asukal. Ito minsan yung habol ko eh. Ang laki ng karyoka nila. Normally kasi 'di ba maliliit lang yung mga bilog ng karyoka. Ito malaki sa kanila. 25 pesos isang stick. May tatlong peraso ka na. Tapos 20 kilos ang ginagawa nila sa isang araw. Lahat yung ubos. Grabe. Pagkahapon daw dito, sobrang dumog dito. Ano natin? Alam nyo, the way sila magluto, napaka-perfect ng coating nila ng mga asukal. Ako ganito yung gusto kong luto ng karyoka, banana cue, turon.
So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!